Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat! Enjoy mo ang anak ang iyong pagkain, tosilog. <laughs> So ayun na at kumakain na ang aking mahal na mahal na anak. Pagkatapos ko ang igayak, heto na papasok na siya. May brown out ba kagabi? <laughs> Napakaaga kasi namin nagising kagabi. Eh paano eh nakapatay ang aircon na pagkainit-init, nakakaloka. <laughs> Akala ko nga alas singko na ng umaga, yung pala alauna pa lang. <laughs> Kaya natulog ulit kaming dalawa. <laughs> So heto nga at papasok na ako sa trabaho ko. Mag-iingat po tayo palagi. At i-enjoy natin ang buhay natin araw-araw. Mahirap man pero talagang ganun. At heto na nga ang merienda ko dito sa aking pasyente na pagkasarap-sarap na saging. At pagdating ko nga kayo na sa Santa Rosa, dumaan muna ako rito para manginain. <laughs> Puro pagkain. At heto na nga at pupunta na ako sa palengke dito sa amin at mamamalengke na ako. Sabi ko nga sa inyo, araw-araw ako dito sa palengke kasi nga may pambili ako, charot. <laughs> Yan ang sekreto kaya mataba kami ng anak ko.
Charot lang.
<laughs> Puro sa pagkain na pupunta ang kinikita ko. Mas mainam naman yung ganun, di ba? Kaysa ibisyo. <laughs> Di ba? Tama naman ako. Sa pagkain kami masaya ng aking anak. Kaya kayo, manginain na lang kayo ng manginain. <laughs> Charot. So ayun nga, at nakabukas ang video okay dito sa kapitbahay ko. Alam niyo na, ay di kumanta ulit ako. <laughs> Kanina kasi pinakanta ako dun sa bahay ng pasyente ko. Buti nga hindi ako minamalat ngayon sa pag-voice over kasi nga kanta ako ng kanta. <laughs> Ayoko namang iparinig sa inyo ang boses ko. Alam niyo na baka makopyright. <laughs> At ayun na nga at nagkakantahan na din sila. Siyempre sulitin ang video okay ano. <laughs> Kanta lang ng kanta at i-enjoy nyo. At ayun nga at busy-busy sila sa pagluluto. Ah, sige, kaway kayo para masali kayo sa vlog ko. Sila nga pala ang mga kapitbahay ko dito sa gawin namin. At kami mga nangungupahan lang. Mga tubong San Jose City nga sila. At ayun na nga at nag-uumpisa na magdatingan ang kanilang mga bisita. Karamihan ng mga bekbek ang bisita nila. <laughs> At eto na nga ang anak ko, abay hindi nagpasundo. Nagulat nga ako, nasa harap ko na. Wala naman daw sasakyan kaya tumawid na siya. At eto nga, pagod na pagod. <laughs> Pagkatapos nga magbihis, lumabas muna kami saglit para bumili ng pagkain. Kasi mamaya marami ng tao sa dadaanan namin. At mga magiinuman nga sila at marami nga daw silang bisita. Kaya hanggat hindi matao at wala pang bisita, lumabas muna kami. At heto na nga at namimili si Maro ng kanyang memeriendahin mamayang gabi. Nako, hindi malaman kung ano ang kakainin niya. <laughs> Abay, kumuha ka na kako. Apakatagal mamili. <laughs> May kasama kasing laro ang ginagawa kung ano-ano. <laughs> Manong kumuha na lang ano. So ayan na nga at nakapili na ng kanyang juice. Mahilig talaga sa maasim ang anak ko. At ayan na nga at naghahanap ulit. Napakatagal mamili. <laughs> At ayan na nga at ito ang kanyang napili. Ang mamahaling ice drop baw.
<laughs> So ayan na nga at magbabayad na kami. Ano, kulang pa ba anak? <laughs> At inaabot na nga sa akin ang sukli. At ayan na nga at nakapamili na siya at uuwi na kami ng bahay. Mag-aalas sais na pero ang araw tirik na tirik pa rin. Napakainit. <laughs> Napakadami pa rin tao sa labasan, palibasa nag-uuwian pa lang. Di bali malapit nang matapos ang tulay. <laughs> Sa August, grabe napakatagal pa ano. <laughs> So ayan nga, nag-uumpisa na silang mag-inuman. At nandito na nga ang kumare Aling ko at ang aking inaanak. O di ba napakalaki na ng aking inaanak? Parang kailan lang, ang bilis ng panahon, nakakaloka. <laughs> At ayan na nga at dumadami na ang kanilang bisita. Inaaya nga nila akong uminom kaya lang ayoko. <laughs> Mahirap ang may hangover kapag nagtatrabaho ka.